Video guys, dati nung nandito tayo sa taas guys ay may dala tayong mga alagang manok. So totally nawala na nga yung isa guys. So sobrang ilap na nila guys. Ayan. Pakita natin guys. So ayan guys, kinukuha ko yung loob nila. Pinapakain-kain natin para lumapit ulit yung kanilang loob sa atin. Ayan guys, oh. So dinalhan ko rin ng tandang guys para lumapit sila. At mga nagpapalapali na guys, ayun oh. So ayan guys, parang mga labuyo na, konting galaw mo lang ay nag-aalisan. Ayan guys, oh. So ayan guys, ano na sila, matalas na yung kanilang ano, ayaw nang lumapit. Ayan guys, oh. So 4 months bago ko nabalikan. Ayan guys, mga mailap na. So dinalhan natin ng tandang para lumapit sila at makuha natin uli yung kanilang loob. Inuunti-unti lang natin guys, di natin binibigla kasi lalo silang mailap pagka binibigla natin ng ano, pinapakain-kain natin guys para makuha natin uli yung kanilang loob. Ayos sila guys, oh. Yan. At dinadalhan natin sila ng pinakapugi na ano para sila yung maakit. Kaya pugi yung dinala natin para pang-akit sa kanila guys, para lumapit ulit sa atin. Ayan, oh.